Aling Sonya, pabili pa! Anong bibili mo, Bebang? Hala, ikaw yung nagbabantay sa tindahan, Princess! <laughs> Oo, pinagbantay ako na Aling Sonya kasi pumunta siya sa palengke. Ang galing! Sana ako'y pinagbantay na Aling Sonya. Gusto ko din magtinda. Oh, gawan pa ako ng trabaho, Bebang. Ako na nga pinagbantay dito. Si Princess, ayaw magawa ng trabaho. <laughs> Ano palang bibili mo, Bebang? Bilis! Bumili ka na! Mm, pabili ako ng Piattos, biscuit, tsaka soft drinks. Yun lang ba? Wala ka na ba ibang bibilihin? Wala na, Princess. Okay, wait ka lang. Nakakaingit naman. Tindera si Princess. <laughs> Bebang, eto na yung binibili mo. Piattos, soft drinks, biscuit, kompleto yan. forty pesos lahat. Thank you, Princess. Eto yung bayad ka. <laughs> Bebang, may sukli ka pa. ten pesos. Pwede, akin na lang. Hala, hindi mo bibigay sa akin yan, Princess. Akin yan na. Ibibili ko lang naman ng chichirya eh. Para habang nagbabantay ako ng tindahan, may pagkain ako. Please, Bebang. Sige na nga, sa'yo na nga yung sukli. Yay! May pambili na ako ng pagkain! Thank you, Bebang, sa ten pesos! <laughs> You're welcome! Basta, magbabantay ka ng maayos dyan sa tindahan ni Aling Sonya, ha? Huwag kang mangungupit! Okay! Bye-bye, Princess! Uwi na ako! <laughs> Ano kayang bibilin ko sa ten pesos? Ay, ito! Onion rings! <laughs> Hmm, ang sarap! <laughs> Hoy, Princess! Anong ginagawa mo dyan sa tindahan ni Aling Sonya? Nangungupit ka, no? Hindi kaya, Boyong! Nakita ko nga, kinuha mo yung chichirya. Ikaw, Boyong, mapagbintang ka! Hindi ko to kinupit, no? Binigyan ako ni Bebang ng pera, pambili nito. Nagsisinungaling ka pa, Princess! Kitang-kita ko! Nanguha ka ng pagkain! Isusumbong kita kay Aling Sonya! Huwag kang gumawa ng kwento, Boyong! Sinisiraan mo pa ako kay Aling Sonya! Asus! Kunyari, nagbabantay ng tindahan, pero siya pala yung kumakain. Lagot ka talaga! Inggit ka lang dahil wala kang pambili. May pagkain ako, ikaw wala! <laughs> Bakit naman ako maiinggit kung pwede naman akong kumuha?
Hoy, Boyong! Huwag mo kunin yan! Paninda yan! Ikaw nga, kumuha ng walang bayad eh. Kaya ako rin kukuha. Pasaway ka, Boyong! Ibalik mo yung mga chichirya na Aling Sonya! Nge, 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 nge. Wala naman sa Aling Sonya. Tsaka, kumuha ka rin naman kanina, kaya parehas lang tayo. <laughs> Sinabi ko na nga binayaran ko to eh. Ibalik mo yan! Mapapagalitan ako! Ayoko nga! Akin na to! Ano nangyari dito sa tindahan ko? Yari! Si Aling Sonya, dumating na! Aling Sonya, si Boyong po, kumuha ng chichirya na hindi nagbabayad. Ano? Ginawa mo yung Boyong? Eh kasi po, si Princess, nakita ko, kumuha ng chichirya, tapos kinain niya, kaya ginaya ko po. Princess, totoo ba yan? Aling Sonya, hindi po yung totoo. Binigyan po ko ni Bebang ng pera. Ayun po yung pinangbili ko. Sinungaling ka, Princess. Umamin ka na. Nanguha ka ng chichirya. <laughs> Mapagbintang ka, Boyong. Hindi naman ako nangunguha eh. Iiyak kunyari para maawa sa Aling Sonya. Magsabi kayo sa akin ng totoo para hindi kayo malintikan. Hoy, Boyong! Nagsasabi ng totoo si Princess! Binigyan ko siya ng ten pesos kanina nung bumili ako. Lagot! Totoo nga! Kaya walang kasalanan si Princess! Binayaran niya yung kinakain niya. Ikaw, Boyong, gumagawa ka pa ng kwento! Sinisiraan mo pa si Princess! Tapos kumuha ka ng chichirya kung hindi ka nagbabayad! Aling Sonya, sorry po! Aling Sonya, ipabarangay niya po si Boyong! <laughs> Sumama ka sa akin, Boyong! Dadalhin kita sa tanod! Huwag po, Aling Sonya! Nagmamakaawa po ko sa inyo! Ibabalik ko na po itong kinuha ko! Ayan kasi, Boyong! Mapagbintang ka! Kumukuha ka pa ng chichirya! Alam mong masama yon. Ibabarangay si Boyong! Ibabarangay! Sa tingin nyo guys, anong gagawin ko kay Boyong? Mag-comment lang kayo kung ipapabarangay ko siya. Bye-bye!